Hello mga tropa, yan. So today is Saturday, weekend. Nandito kami sa pamilya ko sa Cavite. So ayan pala, tuturuan ko kayo. Ito yung bahay na nakuha namin through Pag-ibig foreclosed. So ayan o. Corner lot siya mga tropa. Dito sa may Green Park Villas Malapit sa may open canal. Dito sa may General Trias Cavite. So ito yung labas. Pakita ko yung buong labas. So corner lot itong nakuha namin at tsambahan namin. Ayan. Ayan. So yan, nilagyan lang ng trapal. May second floor. Malaki pa. Ayan mga tropa. Yung loob, wala pa kami pinabago dito na nakuha namin. Mga two years na din to. Sa amin pala mga pag, Pag-ibig foreclosed. So turuan ko rin kayo kung paano. So yan. Kasama na rin to dati kasi may nakatira dito. Tapos yan na yung loob, yan na yung labas. Yan. Yan. Tapos yan, may kusina na may abang na. Napag, ito yung napagawa na dati. Tapos yan, may taas pa yan. Nandun. Walang divider mga tropa. Yan. So nakuha namin yan. Misis ko sa Pag-ibig foreclosed na mga bahay. So kung gusto nyong itry, so pumunta lang kayo sa website ng w w w dot pag-ibig dot com. Yun, tapos hanapin nyo doon yung mga foreclosed. So makita nyo doon mga Batangas, Cavite. Eh dito kasi sila nanay dati sa may Mary Chris Complex. So dito na rin kami naghanap. So ginawa lang ginawa lang ng misis ko yung nagpunta nga doon, tapos maghahanap kayo doon ng mga ano. So ginawa muna namin bago namin mag marami din kaming ano eh, ilan din yung nabid namin pero hindi din namin nagustuhan. Pero ito kasi parang jackpot lang din kasi hindi namin alam na, na ano pala corner lot to nung napuntahan. Tapos yun, nag-download nga doon, tapos kumuha lang din nung ano, nung initial bid doon sa ano. So may mga nakalagay doon kung magkano, kung one point two million, one point three one. So kung nakalagay doon one million yung ano, yung price ng bahay, gawin mong one point two, kung ikaw ay mapipili. So kung magkano yung palagay mo. So ganun yung ginawa namin. Tapos nun, ito pinatingnan muna kasi namin, may mga kasabay pang iba na ano, nung nakita nga. Pero may nakatira kasi dati dito eh. Kalimitan kasi mga foreclosed ng Pag-ibig, may mga nakatira pa. Yan yung mga matagal nang hindi nakahulog. Yung iba naman na walang nakatira, sobrang sirang-sira na. So yun yun nga yung kwento. Tapos after nun nag-bid, so magkano doon, dinagdagan. Tapos yun, tapos maghintay ka lang ng mga one week to two weeks, nag-text na yung Pag-ibig. Pagka ano mo, doon mo ipapasa pala yung bid mo. Doon kasi namin yan ano eh, pinasa sa may head office, sa may Shaw Boulevard, sa Mandaluyong. Parang idadrop mo lang doon yung ano mo, form, sama yung bidding yun. May bayad yun na parang one thousand pesos, if I'm not mistaken. Tapos ganun, kung magkano yung price na binid mo. Tapos after nun, tatawagin ka na para sa sus, ite-text ka o tatawagan para sa next. Yung next nun eh, yung magano na ng mga requirements. I-ready mo na yung mga requirements.
Tapos pagka na ano na yung requirement, doon na sasabihin kung magkano yung ano, bali pa tatlong step yun. Pagkatapos ng mga requirement, magsa-sign up ka doon, tapos papakita na sa'yo yung ano, pag na na kumpleto mo na yung mga requirements, te-text ka na kung magkano yung, kung magkano yung price na ida-down mo. Tapos ibibigay na din yung computation monthly. Depende sa'yo kung magkano yung kukuha mo. So ito, kinuha namin to thirty years. So yan, matagal. So pero kung may pera ka naman, pwede mong hulug-hulugan. So monthly nito, mahigit seven thousand mga tropa. So kasama na nun, yung pangatlo nun, yung pagkahulog mo, yun, nandun na rin yung ano, yung contract. Tapos yung titulo, yung copy ng titulo, ibibigay na rin sa'yo. So yun, tapos papadala nila notice yung nakatira na ganun, na may nakakuha na nga, naalis sila. Pero ang problema kasi sa mga foreclosed mga tropa, to be honest, yung iba kasi pag nakatira na, ayaw pa umalis, or kaya umaabot pa sa barangay. Una sa barangay magbibigay kasi nga sila nakakuha. Sunod yung mga ipapa-sheriff na, or kaya yun, magagano, barangay, pulis na. So yun nangyari dito, parang nakausap nila nanay yung nandito. Kinausap nila, pinakita yung contract galing sa Pag-ibig na may titulo na, nalipat na nga sa amin. Sila nanay nakipag-usap. Sila tatay kasi nga medyo malapit lang din naman dating inupahan nila. Tapos yun, binigay, kinausap. Ano na lang, inopera ng pera na gano'n, di na lang namin sasabihin kung magkano, nagkasundo na lang sa pera para umalis sila. Tapos yun, may natirang ano, tapos ano yun, after nun, mga isang buwan lang, nakahanap na sila ng bahay. So parang swerte din kami kasi nadaan sa usapan, di na nagkabaranggayan, umalis na lang kasi matagal na silang hindi nakakabayad yung dating nakatira. So natanggap na din nila na mawala sa kanila yung bahay. Pero sobrang swerte namin dito kasi corner lot to mga tropa. Kaya medyo malaki pa. Ito, bumili lang kami ng trapal dito sa labas. Yan sila nanay, yung parent ko yung nakatira, saka yung kapatid kong dalawa. Na yung isa nga nagtatrabaho na sa casino, dealer. Tapos yung isa fresh grad lang ng information tech, ah, information technology. Saka yung lola pining ko, yung nanay ng tatay ko yan. Sila yung nakatira dito. Ah, minsan nag-aaral yung dalawang anak ng kapatid ko. Yung sima naman. So, ayun, mabuti, mabuti yung nakausap. Tapos usap lang, yun, ano, panimula nila. Tapos yun, dito na tumira. Yan, si tatay na yung nagbakod nito, nakabakod na halaman na ganyan. Ayan, si tatay na yan, nagdala niyan. So, ay, tagal-tagal na rin yung kapatid ko na bahala magpaganda pa nito. <laughs> Dalawa kong kapatid. So, ayun lang. Kung gusto niyo din mag-try magkabahay, yung mas, mas mura, tapos nakatayo na. Maraming ganun sa ano, mga lugar, yung mga probinsya. Meron din nga sa mga Maynila pero mas mahal yun. So kung ano, kung may malapit kayong pamilya na nandun, para matingnan nila kung ano yung lote na yon, kung anong itsura, kung may nakatira. Kung gusto nyo na diskarte na ganun, kasi ganun yung naging diskarte namin. Kung malayo naman kayo, eh yun, parang susugal kayo. So yun, punta nga lang kayo sa ano, Pag-ibig, yun, na website, tapos hanapin nyo yung mga foreclosed. So, tama, ang dami doon, mga tropa. So parang magsasawa kayo, mga tropa. So yan, maganda naman. Dalawang taon na yan, mga tropa, yan.
So, nakatulong din talaga, magandang mga ano, so thirty years to twenty-eight years na lang. <laughs> So yan yung gusto kong i-share sa inyo mga tropa. Para mano magkabahay through Pag-ibig, mga foreclosed mga tropa. So sabi naman sa Pag-ibig nung ano, every year or every three years bumababa naman yung hulog na gusto mo magdagdag na magdagdag. So yan, yun na lang yung ano, yung mga yan, dito na ano, maganda, okay naman. Ano to mga tropa, baka biglang taas nga din ulit mga lupa dito kasi paglabas lang to ng open canal may ginagawa ng malaking karsada dyan, magkaka-S M daw. So yan, parang swerte din talaga mga tropa. So ayan, yun lang yung vlog natin mga tropa. Nandito yung pamilya ko, yan dito. So yun lang mga tropa. Pa-like and share na lang ng ating vlog. Subscribe na lang sa ating mga social media account. Yan. Jeffrey Kundiman Orpinada, Facebook. Yan yung page natin, Chef Yaku. TikTok, Chef Yaku Orpinada, and YouTube, Chef Yaku Orpinada. Yan. So yun, hindi pa tayo makapagtinda ngayon. Abang lang kayo kung saan ako magbabasar. Yung kimchi natin, wala pa din. Pero yung maki naman natin, available yung mga party package maki natin. Yung iba pa natin ano eh. Yan, kasi mahal pa yung mga raw materials eh. So yun lang mga tropa. See you on my next vlog. Bye!